Supportive siya and encouraging, meaning he is genuinely happy kapag may naa-achieve ka sa buhay mo, kahit na maliit ba yan o malaki. Yo, what's up mga peeps? Welcome back again to my channel. If you are just new to my channel, don't forget to hit the subscribe button. My name is Kate and you are watching HomolasTV.
Mga kapips, HomolasTV, subscribe ka na.
So for today's vlog mga peeps is meron na naman tayong panibagong ka-afam topic today. For today's vlog is mga signs na nakatagpo ka na ng keeper sa isang relasyon online. So, check it out!
A few moments later.
Number one sign na nakatagpo ka na ng keeper sa isang relasyon online is consistent siya sa'yo mga pips hanggang one to two years. So, ang pinaka-crucial stage sa L D R is yung pagiging consistency ng ka-L D R mo. So, kapag umabot kayong two years na consistent pa din, hindi nagbabago yung pinapakita niya sa'yo, sign yan na keeper siya sa isang relasyon. Let's proceed na sa number two. Respectful at considerate. So, meaning, nakikinig siya ng mabuti sa mga sinasabi mo at nire-respeto niya ang mga boundaries mo, mga pips. Doon na tayo sa number three. Honest at transparent siya sa'yo. So meaning, pag sinabi niya sa'yo na, na yes, magkaibigan lang muna tayo, friends lang muna tayo, hindi yung friends with benefits ha, friends lang muna tayo hanggang sa magka-developan kayong dalawa. At least naging honest siya, naging transparent siya sa'yo, hindi kanya pinapaasa. Kasi yung kadalasan sa mga afam, I don't know if, if naka-experience din yung iba na ganito, na sinasabi na friends lang muna kayo, then titingnan nyo lang kung hanggang saan ba talaga yung friendship nyong dalawa. Kung magkaka-developan ba talaga kayo or mag or magsistay kayo sa pagiging fri-, sa pagiging friends. So, yung meaning, yung taong ganyan is keeper siya sa isang relasyon kasi ayaw niya na pinapaasa yung isang babae. So, doon na tayo sa number four. Sharing values and interest. So, meaning niyan mga pips, kapag meron kang gusto or meron kang mga, mga hobbies na hindi niya alam or hindi niya masyadong gusto, but tinatry niya, nag-e-effort siyang pag-aralan ito para lang magustuhan mo. So meaning keeper siya sa isang relasyon mga pips kasi nga nag-e-effort siya na pag-aralan yung mga bagay na gusto mo din. Doon na tayo sa number five. Trustworthy and reliable. So, isang sign ito ng pagiging keeper ng isang tao sa isang relasyon is yung trustworthy siya at reliable. Anong ibig sabihin nun? Kapag sinabi niya tatawag siya sa ganyang oras, tatawag at tatawag siya mga pips. He keeps his words. So, meaning, keeper yan ang tao na yan sa isang relasyon. Doon na tayo sa number six. Nire-respeto niya ang privacy mo, mga pips. Hindi yung ibang, di ba yung ibang may mga nakakachat tayo na Walang respeto sa, sa privacy natin. Hanggang mag-shower ka, titingnan ka pa. <laughs> Di ba may mga naka, nakaka-relate ba kayo niyan? Kasi relate ako niyan. <laughs> Nangyari sa akin yan dati, mga pips. Ano, ano ko? Ano bang meron, meron doon sa pag-shower mo na gusto niyang makita, di ba? Kaloka. Doon na tayo sa number seven. Support, supportive siya and encouraging. Meaning, he is genuinely happy kapag may na-achieve ka sa buhay mo, mapali, mama, kahit na maliit ba yan o malaki. So, kapag nakahanap ka ng ganyang tao, mga pips, huwag mo nang pakawalan. Doon na tayo sa number eight. Hindi mo siya nakikitaan ng mga red flags, mga pips. Hindi naman yung to the point na sobrang perfect niya, ha? As in, wala kang napapansin ng mga red flags sa kanya, mga pips. So, meaning, keeper yung tao na yan sa isang relasyon. Kaya, sinasabi ko sa inyo, mga pips, chat wisely. Yan na yung vlog natin for today. I hope you give a thumbs up to this video and don't forget to subscribe to my channel again. This is Kate and I'm now signing off.